Paulo Avelino sinamahan ang asawang si Kim Chiu na magpa-check up. Kamakailan, sinamahan ni Paulo Avelino ang kanyang asawang si Kim Chiu patungo sa ospital para magpa-check up at matingnan ang kalagayan ng kanilang baby. Makikita sa kanilang mga ngiti ang kasiyahan at excitement habang pumapasok sa klinika. Ayon sa mga nakakita, hawak-hawak ni Paulo ang kamay ni Kim bilang suporta. Inaasahan ng mag-asawa na maging maayos ang lahat sa kanilang unang prenatal check-up. Matapos ang konsultasyon, ibinahagi nila sa social media ang larawan ng ultrasound ng kanilang baby. Lubos ang pasasalamat ni Paulo sa kanilang doktor at medical team. Ipinahayag ni Kim ang kanyang kasiyahan sa pagiging hands-on ni Paulo sa kanyang pagbubuntis. Maraming fans ang natuwa at nagpaabot ng kanilang pagbati sa mag-asawa. Ang kanilang paglalakbay patungo sa pagiging magulang ay nagsisilbing inspirasyon sa marami.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.